Keng panwala na, yang minyambut. So, go.
Nonchalant si Pampanga Governor-elect Lilia Nanay Baby Pineda nang tanungin ng CLTV 36 News ukol sa inihaing election protest ni Engineer Danilo Baylon laban sa kanya. Matatandaang naungusan ni Pineda si Baylon sa kakatapos lang na gubernatorial race nitong May 12 sa botong 709,694 to 476,642. Ayon pa sa incumbent vice governor, kampante siya sa naging resulta ng botohan.
Kailangan ning province, keng kandidatura ku. E ku linwal, ala ku before the time of election. Ika pin talaga, ala, ali ku. Di ku man alus mig-motorcade, siguro three times mu. At kaybat ali ku linwal, ali, kasi kampante ku e. Kampante ku na reng tau. Talagang kampante ku na e da naman kailangan itang vote buying ku la.
Kinikilala rin umano niya ang karapatan ng sinuman na maghain ng protesta at dumaan sa legal na proseso gaya ng ginawa ng kanyang anak na si Mylene na nabigong masungkit naman ang mayoral seat sa siyudad ng San Fernando.
Balu ku lagi ne mag-protest, mag-protest ya. Baka na akong palitan. <laughs> Nung nini, no, atin yang akit, di ba? Karapatan na ita kasi. Karapatan na ita. Bilang tau, di na ibie me itang karapatan na. O, ita ing buri na. Talagang makanyan e. Balu ku ing anak ku, mig-protest ya naman e. Siguru, buri da mung linawan, anti ta mu ita.
Ipinaabot naman ni Pineda ang kanyang pasasalamat sa lahat ng mga sumuporta at patuloy na sumusuporta sa kanya ngayong tapos na ang halalan.
Masaya ku, masaya kasi balu ku deng 700 na Kapampangan, binoto ra ku kasi aku ing buri da, aku, kaluguran da ku, anti ita. So, pasalamat ku karela.
Samantala, matatandaan nitong Biyernes, May 23, naghain ng election protest si Baylon sa tanggapan ng Comelec sa Maynila. Panawagan ng kanyang kampo ang manual recount dahil umano sa naging poor performance ng mga automated counting machines, gayon din ang hindi tugmang resulta ng mga pre-election survey at aktwal na botohan. Paulo G. Santos, CLTV News.